Bad trip. Bad trip, hindi ako kasya. <laughs> Bad trip. Hindi ako kasya, mga kakwentuhan. <laughs> Hindi ako kasya pala. <laughs> Pagkita, di nakita ako ni Lilian. <laughs> Bad trip.
Anong ginagawa mo?
Gugulatin sana kita. Gugulatin sana kita. Kaso, para pagbukas mo, magulat ka. Eh, pagpasok ko, hindi ako kasya. <laughs> Wala. Magandang buhay mga kakwentuhan. Meron akong naisip na medyo kapilyuhan sa ngayon kasi kagabi mga kakwentuhan, nawala yung tubig. Eh ngayon, sinig ko yung tubig, ah, yung linya ng tubig. Wala pa rin ano, wala pa rin, wala pa rin ano, wala pa rin tagas. Kaya may naisip akong kapilyuhan ngayon. Doon sa likod kasi meron doon ano, meron doon malaking balde. Alam ko doon kukuha ng tubig si Lian para gamitin niya sa kusina. Dadalawa naman yun, pero yung isa, yun talaga ang kuhaanan niya pagka nawala ng tubig. Eh, naisip ko, lumublob ako doon para pagka, pagkakuha ng tubig, magulat siya. <laughs> Suportahan niyo ko mga kwentuhan. <laughs> At hindi pa pala nagagawa. <laughs> Na ano na ako yung na naiisip ko na magiging senaryo mga kwentuhan. Tara tara, samahan, samahan niyo ako at hanggang sa ano, hanggang sa magawa yun at kung ano, kung ano man ang mangyayari. <laughs> Support na lang, support. <laughs> Tawa kwentuhan. Titingnan muna natin kung tingnan muna natin kung asa anong ginagawa. Alam mo, nasa kusina na yun ngayon eh. Ayun siya mga kwentuhan. Andun siya sa Ayan siya. Ayan siya sa kusina. Ayan. Andun siya, andun. Ayan siya, ayun. Ayun. Busy siya, busy. Di niya, di niya alam. Dadalhin ko lang kunyari yung, yung ano ko. Dadalhin ko lang kunyari, kunyari yung cellphone. Aliligo na ako. Tumingin kasi siya. Tumingin, sabi ko maliligo ako. Pero alam naman niyang hindi ako dito maliligo. Iikot na lang ako. Dito ko itatago. Dito ko itatago to. Baka makita. Tabunan, tatabunan ko ng, tatabunan ko. Para hindi mahalata. Kasi pagdaan niya, dito kasi dadaan yun, baka mapansin. <clears throat> Pero maganda ng pwesto na to dito eh. Tabunan ko. Lagot to mamaya, yung dala-dala niya, may tatapon niya. Sana yung dala niya hindi babasagin. <laughs> Kasi pag babasagin, sigurado yan. Warak-warak yan. <laughs> Bad trip. Bad trip, hindi ako kasya. <laughs> Bad trip. Hindi ako kasya mga kakwentuhan. <laughs> Hindi ako kasya pala. <laughs> Pagkita, di nakita ako ni Lilian. <laughs> Bad trip. <laughs>
Anong ginagawa mo?
Gugulatin sana kita. Gugulatin sana kita. Kaso, para pagbukas mo, magulat ka. Eh, pagpasok ko, hindi ako kasya. <laughs> Wala.
Maligo ka na, maligo ka.
Aray ko. <laughs> Ang sakit.
Kasya ka ba dyan?
<laughs> Mga kagwito, di pala ako kasya doon, bad trip.
Pag yan, nabutas yan.
Sige. Ay, na, napalo tuloy ako sa puwit. Sige na, babay na mga kwentuhan. Aray ko.
Maligo ka na, tanghali na eh.
Oo. Papari, maliligo na ako. Babay, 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 mga kwentuhan. Babay na.